Nagsimula ang lahat sa isang simpleng swipe. Ako si Jenny, trenta anyos, at tulad ng maraming single sa lungsod, umaasa lang ako na sana, sa wakas, mahanap ko na ang taong para sa akin sa isang dating app. Hindi ako humahanap ng artista, gusto ko lang ng maayos, matino, at syempre, medyo gwapo naman. Pero pagkakita ko sa profile ni Leo, parang natahimik ang buong mundo ko. Hindi lang siya gwapo, parang lumabas siya sa isang romantic movie. Matangkad, malinis tignan, at ang mga mata niya ang lalim. Laging may bahid ng misteryo. Nagsimula kaming mag-chat at doon lalo akong nahulog. Si Leo ay isang gentleman. Magalang siyang magsalita, matalino, at higit sa lahat, nakikinig siya. Hindi siya tulad ng ibang lalaki na puro lang yabang at tungkol sa sarili. Kapag nagkukwento ako, alam kong pinapakinggan niya talaga ako ako. Parang konektado kaming dalawa sa isang bagay na hindi ko maintindihan. Ang tanging problema, ang tagal bago siya pumayag magkita kami. Halos dalawang buwan kaming nag-chat at nag-video call. Laging may dahilan siya. May trabaho pa ako sa probinsya. Medyo masama ang pakiramdam ko. O kaya naman, mas gusto kong perpekto ang unang date natin, Jenny. Sa totoo lang, nakadagdag pa iyon sa curiosity ko. Sino ba itong lalaking ito na parang napaka-espesyal? Sa wakas, pagkatapos ng matagal na paghihintay, nag-set kami ng date. Ang lugar na pinili niya ay medyo malayo sa isang liblib na bayan na malapit sa isang bundok kung saan daw siya nagtatrabaho. Sabi niya, meron daw doong isang lumang bahay kainan na tahimik at may napakagandang tanawin ng buong gabi. Nagdalawang isip ako, bakit hindi na lang sa Maynila? Pero ang boses niya, ang pangako ng isang perpektong gabi ay sapat na para burahin ang lahat ng pag-aalinlangan ko. Ito na ang gabi ng date. Nagrenta ako ng kotse para makarating sa sinasabi niyang lugar. Alas siyete pa lang ng gabi pero pagdating ko sa bayan parang alas dose na sa dilim. Tahimik ang lugar at iilan lang ang naglalakad sa kalsada. Ang tanging liwanag ay galing sa buwan na halos bilog na at ang mga gasera sa labas ng mga bahay. Pagdating ko sa Lola Tinay's, ang pangalan ng kainan, doon ko siya nakita. Nakaupo siya sa isang mesa sa labas, sa ilalim ng isang malaking punong mangga. Nakatingin siya sa kawalan at nang nakita niya ako ngumiti siya. Ang ngiti niya parang may nagliliwanag sa paligid. Tumayo siya at naglakad palapit sa akin. "Jenny, sa wakas," sabi niya. Ang boses niya ay malambing pero may kakaibang lamig kahit pa mainit ang gabi. "Leo, ang layo mo naman pinili," biro ko pero ang totoo, kinikilabutan ako sa katahimikan ng lugar. Niyaya niya akong umupo. Walang ibang customer sa paligid maliban sa isang matandang lalaki na nagbabantay sa kusina at isang babaeng nagwawalis kahit dis oras na. Sinabi ni Leo na naka-private reservation daw ang buong lugar para sa amin lang. Sabi ko sa isip ko, grabe, ang bongga ng lalaking ito.
Habang nag-uusap kami, parang nag-iisa lang kami sa mundo. Napakagaan niyang kasama at tawa kami ng tawa sa mga kwento namin. Pero habang tumatagal ang gabi, may mga maliliit na bagay akong napapansin na noon ay binaliwala ko lang. Una, ang pagkain. Nag-order siya ng lechon kawali para sa akin at sinigang na hipon. Pero para sa sarili niya, isang, isang plato lang ng simpleng kanin at isang basong tubig. Hindi kasi ako kumakain ng karne paggabi, Jenny. May strict diet ako, paliwanag niya. Gusto kong sabihin na, eh bakit may lechon kawali sa menu mo? Pero ayoko maging mapuna. Pangalawa, ang lamig. Nakasuot lang ako ng manipis na blouse at medyo nilalamig ako. Pero si Leo, nakasuot siya ng manipis na t-shirt at parang hindi siya ap- apektado ng simoy ng hangin. Nang tanungin ko siya, ngumiti lang siya at sinabing, "Sanay lang talaga akong laging malamig, Jenny." Pangatlo, ang mga hayop. Habang nag-uusap kami, may isang pusa na dumaan malapit sa aming mesa. Biglang nag-iba ang tingin ni Leo. Nag-iba ang lamig sa mga mata niya. Hindi ito lamig ng hangin, kundi lamig na parang may matatalim na bagay sa loob. Ang pusa naman, biglang tumakbo papalayo, parang may nakita itong nakakatakot. Hindi ko gusto ang mga pusa, mabilis niyang sabi at bumalik sa pagiging sweet at gentleman. Pang-apat, ang balat niya. May isa siyang maliit na sugat sa braso galing daw sa pagbubukas ng pinto ng kotse niya. Tumingin ako dito kanina may dugo pa, pero ngayon mga sampung minuto lang ang nakalipas, parang wala nang sugat. Parang magic. Ang bilis naman gumaling ng sugat mo, Leo, komento ko. Tinawanan niya lang ako, malakas lang talaga ako, Jenny, matibay ang immune system. Pero ang lahat ng iyon ay maliliit na bagay lang. Ang importante, masaya ako, ang ganda ng date namin, parang panaginip. Pero may isang boses sa loob ko na bumubulong, may mali, may kakaiba. Bandang alas diyes na ng gabi, biglang nag-iba ang mood ni Leo. Tumahimik siya at napansin kong nakatingin siya sa malayo. Sa likod namin, sa gilid ng bakod, may malaking kawayanan. Ang hangin biglang lumakas at may tunog na parang umaalpas na baka o kaya naman ay naghuhukay. Isang tunog na hindi pangkaraniwan. Isang tunog na nagpapabilis ng tibok ng puso ko. May problema ba, Leo? Tanong ko, medyo nanginginig na ang boses ko. Bumaling siya sa akin at sa ilalim ng buong buwan, nagliwanag ang mga mata niya sa isang paraan na hindi ko nakita kanino man. Hindi ito liwanag ng pag-ibig, kundi liwanag ng isang uhaw na pangangailangan. Wala, Jenny, huwag ka mag-alala. Gusto ko lang humiga ka sa kandungan ko, napapagod ako sa biyahe.
Nagulat ako, hindi pa kami ganun ka-close para sa ganitong level ng P D A. Pero ang mga mata niya parang nagmamakaawa at naguutos ng sabay. May kakaibang lakas ang presensya niya. Sumunod ako. Heto ang pinakaunang pagkakataon na hinawakan niya ako ng matagal at may nakakapangilabot na lamig ang mga kamay niya. Habang nakahiga ako, dinig na dinig ko ang malalim at regular na paghinga niya. Ang bango niya ay amoy mint at parang amoy lupa. Pero ang nararamdaman ko, hindi na lang kaba, kundi takot na. Nakita ko ang anino namin sa lupa at dahil sa buwan, parang mas matangkad at mas malaki ang anino ni Leo kaysa sa totoong katawan niya. Tawan niya. Parang hindi siya tao. Doon ko naisip, sino ba talaga itong kasama ko? Ano ang pinagtataguan niya? Naramdaman ko ang paghihila sa akin ng pagod at antok, pero pinilit kong imulat ang mga mata ko. Alam kong hindi ako dapat matulog sa kandungan niya. Sa isang iglap, naalala ko ang narinig kong bulungan kanina habang nag-C R ako. May isang matandang babae, si Aling Berta, na nagwawalis pa rin malapit sa labasan. Nang naglalakad ako pabalik, narinig kong may kausap siya sa cellphone pero pagkakita niya sa akin, bigla siyang tumahimik. Pagdaan ko sa harap niya, bulong niya, "Umuwi ka na, Ineng. Huwag mo hintayin ang gitna ng hating gabi. Kakaiba ang kasama mo." Pagkasabi niya noon, naglakad siya palayo ng mabilis. Bumalik ako sa mesa at doon habang nakahiga sa kandungan ni Leo, umikot ang mga salita ni Aling Berta sa isip ko. Kakaiba. Hindi ba't iyon ang salitang ginagamit sa mga kwento ng katatakutan? May isang tao ba dito sa lugar na ito na alam ang tungkol kay Leo? Sa katahimikan ng gabi, biglang may isang ibon na lumipad mula sa itaas ng punong mangga at bumagsak sa lupa, parang patay na. Walang katinig-tinig. Tinitigan ko ang ibon. Tiningnan ko si Leo. Kalmado lang siya. Medyo naingayan ata sa atin, sabi niya, at hinimas ang buhok ko. Ang kamay niya napakalamig. Pero hindi na ako makapagtiwala. Alam kong hindi ako dapat maging praning, pero ang lahat ng palatandaan, ang lamig, ang bilis ng paggaling, ang pag-iwas sa pagkain, at ang babala ng matanda ay bumubuo ng isang nakakatakot na larawan. Ang larawan ng isang halimaw na nagtatago sa likod ng perpektong mukha ng lalaki. Nagdesisyon ako, kailangan kong umalis ngayon din. "Leo, kailangan ko nang umuwi," sabi ko, pinilit kong maging kalmado ang boses ko. Binuksan niya ang mga mata niya, ang kanyang tingin ay matalim at parang gulat siya sa desisyon ko. "Ganon kabilis, Jenny. Sayang naman, hindi ka pa ba nag-e-enjoy?" Oo, nag-e-enjoy ako pero maaga pa ang trabaho ko bukas. At medyo malayo pa ang babaybayin ko pagsisinungaling ko. May...
Bumangon ako ng dahan-dahan, hinarangan niya ako, hindi siya gumalaw pero ang presensya niya ay parang pader. "Sandali lang, Jenny," sabi niya. Ngumiti siya, pero ang ngiti niya ay hindi umabot sa mga mata niya. "Gusto ko lang malaman, nagtitiwala ka ba sa akin?" Napakadali sanang sumagot ng oo, pero may pumipigil sa akin. Alam kong kapag sinabi kong oo, baka hindi na ako makakaalis pa. Siyempre, nagtitiwala ako pero kailangan ko nang umalis. "Huwag ka mag-alala, magkikita pa tayo," sabi ko. At nagsimula na akong maglakad papunta sa parking lot kung nasaan ang kotse ko. Tumayo si Leo. Ang pagtayo niya ay tahimik at mabilis. Parang hindi siya naglalakad, kundi nagpapalutang. Sa isang iglap, nasa likuran ko na siya. "Hindi mo pa ako nakikilala ng lubusan, Jenny," ang bulong niya sa tainga ko. Ang lamig ng hininga niya ay parang yelo. "At alam ko, curious ka. Curious ka kung bakit kakaiba ako, hindi ba?" Doon na nag-umpisa ang kaba na maging matinding takot. Wala na akong pakialam sa mga pinipigilan kong tanong. Ang gusto ko na lang, makalabas sa lugar na ito. Naglakad ako ng mas mabilis. "Leo, hindi na ako nagbiro. Aalis na ako," sabi ko. At inabot ko ang susi sa bulsa ko. Nakarating ako sa kotse ko. Nang inilabas ko ang susi, bigla siyang humawak sa braso ko. Ang lakas ng hawak niya ay hindi pangkaraniwan. Hindi lang siya humawak, parang hinawakan niya ang buto ko. "Teka lang, Jenny, hindi ko pa nakukuha ang thank you kiss ko," sabi niya. At sa pagkakataong iyon, parang may nagbago sa boses niya. Naging mas mababa, mas malalim, at may parang humuhuni. "Nasasaktan ako, Leo. Bitawan mo ako," sigaw ko, pero walang tao sa paligid. Ang ilaw sa Lola Tinay's ay biglang namatay. Nagdilim ang buong lugar. Ang tanging liwanag ay ang buwan. Doon, sa dilim, nakita ko ang pagbabago. Ang mga mata niya ay lalo pang lumiwanag, parang mata ng isang hayop na nasa dilim. Ang mga ugat sa leeg niya parang nagiinit at kumakalat. At ang bibig niya, hindi na ito ang perpektong bibig ni Leo. Parang humaba at lumaki ang ngipin niya. Hindi ako nag-isip, tinulak ko siya ng buong lakas. At sa isang ordinaryong tao, dapat tumalsik siya. Pero hindi. Hindi man lang siya gumalaw. Ang tanging nangyari, binitawan niya ako. "Ha ha ha, ang lakas mo, Jenny." Pero hindi sapat, sabi niya. Ang tawa niya, hindi na ito tawa ng tao. Tawa ito ng gutom. "Sino ka ba talaga?" tanong ko, habang nanginginig ako at umiiyak na. Ang sumunod na nangyari ay hindi ko makalimutan habang buhay. Unti-unting nag-iba ang anyo ni Leo. Ang balat niya ay parang natutunaw, nagiba ang kulay, at tumubo ang mga matatalim na buhok sa likod ng kanyang mga kamay. Ang mukha niya ay humaba, at ang ngipin niya ay naging matatalim na pangil. Ang mga kuko niya ay humaba at naging parang mga kutsilyo. Isa siyang nilalang na hindi ko inakala na totoo, isang aswang.
Ang pinakamaganda at pinakakinis na lalaki na nakita ko ngayon ay isang halimaw na nag-aabang sa dilim. Ako si Leo, pero mas kilala ako bilang isang gutom, bulong niya. Tumakbo ako. Tumakbo ako ng buong lakas, hindi sa kotse ko, dahil alam kong hindi ko na maaabot iyon. Tumakbo ako sa kalsada, papunta sa kawayanan kung saan ko narinig ang nakakatakot na tunog kanina. Ang tanging nasa isip ko, magtago. Narinig ko ang mabilis na paghabol niya sa likuran ko. Ang tunog ng pag-apak niya ay mabigat pero mabilis. Parang may pumipilantik sa hangin. Nakarating ako sa kawayanan, pumasok ako sa loob at doon naamoy ko ang mabaho at maasim na amoy ng dugo at bulok na karne. Nanginginig ako habang nagtatago ako sa likod ng makakapal na kawayan. Ang mga tangkay ay matatalim at nasusugatan ako. Pero wala akong pakialam, Jenny. Huwag ka na magtago, hindi ka matutulog. Gusto ko lang maging masaya tayo. Kailangan ko lang ng kaunting lakas. Sayang naman ang ganda mo, sigaw niya. Ang boses niya ay nanginginig, hindi sa takot kundi sa gutom. Hindi ako sumagot. Napansin ko na ang buwan ngayon ay nasa itaas na namin at dahil sa liwanag nito nakita ko ang anino niya. Hindi na ito anino ng tao. Anino ito ng isang malaking, nakakatakot na ibon na may matatalim na kuko at malalaking pakpak. Naramdaman ko ang paghila sa akin ng pag-asa. May isang boses sa isip ko na nagsasabing, magdasal ka, tumawag, tumawag ka na ka ng tulong. Pero saan ako kukuha ng tulong sa disoras ng gabi? Sa isang liblib na bayan. Sa isang iglap, narinig ko ang pagbagsak ng mga kawayan sa harap ko. Nasa malapit na siya. Ang hininga niya ay mainit at mabaho. Nagsimula akong umiyak ng tahimik. Biglang may umilaw na maliit na flashlight mula sa malayo. Isang matandang lalaki, siya yung nagbabantay sa kusina ng Lola Tinay's. Hoy! Sino yan? Anong ginagawa niyo dyan, ha? Mag-ingay kayo, sigaw ng matanda. Dahil sa ingay ng matanda, parang nagulat si Leo. Umikot siya at sa pag-ikot niya, nakita ko ang isang bagay na parang buntot na may matatalim na dulo, parang isang balaraw. Matanda, huwag ka makialam! Sigaw ni Leo at parang naging tatlong beses ang bilis ng pagtakbo niya. Ang matanda ay tumakbo palayo pero sa halip na umalis, sinubukan niyang mag-ingay. Pumalo siya ng lata at parang may mga aso na nagsimulang tumahol sa malayo. Dahil sa ingay, napilitang tumigil si Leo. Tumingin siya sa akin. Sa tingin niya, parang may sinasabi siya. Hindi pa tapos, Jenny. Magkikita pa tayo. Biglang lumipad siya. Hindi, hindi siya tumalon. Lumipad siya. Ang balat niya ay parang nagbago at ang mga kamay niya ay naging mga pakpak. Lumipad siya palayo, papunta sa dilim, papunta sa bundok. Doon ako bumagsak sa lupa, umiiyak at nanginginig. Pero buhay ako. Nakaligtas ako. Pagkalipas ng ilang oras, natagpuan ako ng matanda at ng mga pulis.
Hindi ko sinabi ang totoo, sinabi ko lang na may nagtangkang magnakaw sa akin. Sino ba naman ang maniniwala sa kwento ng isang aswang na nag-date sa akin? Pero alam ko ang totoo. At sa tuwing may nakikita akong gwapong lalaki na laging may misteryo sa mata o kaya naman ay may kakaibang lamig sa kamay, hindi ko maiiwasan ang kilabutan. Mula noon, hindi na ako nag-date sa dating app. Natuto ako na minsan ang perpektong mukha ay ang pinakamahusay na disguise ng isang nilalang na gutom. Kaya kung ikaw, tulad ko, ay naghahanap ng pag-ibig online, tandaan mo ito. Mag-ingat sa lalaking sobrang perpekto. Mag-ingat sa mga matang walang emosyon sa dilim. Mag-ingat sa kakaibang lamig. Kung may nakita kang parang Leo na laging umiiwas sa pagkain, na laging nasa malayo, at ang mga mata ay parang may nagtatagong lihim, huwag kang maging curious. Huwag mong hintayin ang pagdating ng hating gabi. Tumakbo ka, umuwi ka. Dahil hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay nagtatapos sa happily ever after. May mga kwento na nagtatapos sa hinding-hindi na ako matutulog ulit. At sa tuwing may umuukit sa hangin sa gabi, alam kong hindi iyon hangin. Alam kong iyon ay si Leo o ang kanyang lahi na naghahanap ng susunod na biktima at sana hindi iyon ikaw.